Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, excited ako na ipaalam sa iyo ang good news regarding sa bonus trasporti. As per instruction ni Prime Minister Meloni ay mayroong inilaan na additional na budget para sa bonus trasporti. I-detalye natin mamaya kung magkano ga yung additional na budget na inilaan. Yan ga ay makakasapat na hanggang December twenty twenty-three. Mayroon gang mga changes regarding sa bonus trasporti sa pag-a-apply o parehas pa din? Tapos ay sa twenty twenty-four ka kaya ay uh, meron pa ulit na bonus trasporti. Meron namang uh, bad news para sa ilan, para sa iba. Sino ga sa mga stranieri din sa Italia na sa twenty twenty-four ay kailangan pa na magbayad ng contribution na up to two thousand euros para laang maka-avail ng healthcare system din sa Italia? Ibig sabihin ay kailangan pa na magbabayad muna ng contribution para laang makapagpagamot. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo. Unahin muna natin yung uh, info tungkol dito sa pag-avail ng National Health System or yung tinatawag sa Italia na Servizio Sanitario Nazionale. Kasi ang mga stranieri din sa Italia ang apektado diyan. Dahil sa pagkakaroon ng mga pagbabago, nagkaroon ng changes para sa pag-avail ng uh, Servizio Sanitario Nazionale din sa Italia, sino ga ang apektado at sino ga ang dapat na magbabayad ng hanggang two thousand euros? Ang tinutukoy natin na iyan na pagbabayad ng contribution ay para doon sa mga non-E U foreign citizens na residente din sa Italia na gusto na maka-avail ng Servizio Sanitario Nazionale. Ibig sabihin, ng isang non-E U citizen, kagaya natin mga Pilipino, kailangan na magbabayad muna ng contribution kung gusto na magpagamot o kaya naman ay magpa-check up din sa Italia. Linawin natin ha, kasi yan naman ay hindi bagong bagay dahil yung uh, regulasyon na iyan, yan ay dati nang ipinapatupad. Ang naging pagbabago lang ay masyadong malaki yung uh, idinagdag nila, okay, nagkaroon kasi ng increase doon sa contribution na dapat na babayaran. Ayon kasi sa Ministero dell'Economia e delle Finanze or yung uh, M E F, aabot sa hanggang two thousand euros ang dapat na babayaran na contribution sa isang taon ng isang non-E U citizen para sa pag-avail ng National Health System or yung tinatawag natin na Servizio Sanitario Nazionale. Sa Italia kasi ay mayroong tinatawag na volontaria at saka obbligatoria pagdating sa Servizio Sanitario Nazionale. Ang existing na batas tungkol diyan, ang mga stranieri or foreigners na legally staying din sa Italia ng mahigit sa tatlong buwan ay maaaring maka-access sa healthcare services. Okay? Ang dapat lang na gagawin ay either na sila ay uh, magbabayad ng private na insurance policy o kaya naman ay mag-a-under sa Servizio Sanitario Nazionale na base voluntaria. Kaya yung iba talaga ng mga stranieri na nandun sa Italia na iba yung motibo or yung tipo ng kanilang uh, permesso di soggiorno, sila talaga ay kailangan na magbayad muna ng contribution. Example, para sa mga nandun sa Italia na per motivo di studio, ang flat rate na contribution na dapat bayaran para maka-access sa Servizio Sanitario Nazionale ay one hundred forty-nine point seven seven euros. Kapag ka naman yung iba na nandoon sa tinatawag na persone collocate alla pari, ang contribution naman na dapat na bayaran ay two hundred nineteen point four nine euros. Ngayon ay maigi na linawin natin kung sino ga sa mga stranieri ang kasama doon sa base voluntaria na kung saan ay kailangan na magbabayad muna ng contribution. I-enumerate natin ha, kagaya ng nabanggit natin kanina, yung per motivo di studio, yung mga persone alla pari, kasama din yung mga holder ng permesso di soggiorno na residenza elettiva na walang work activities. Kasama din yung mga holder ng permesso di soggiorno na religyoso, kasama din yung mga diplomats at saka yung mga consular uh, representatives na nandun sa Italia. Pati na din yung mga magulang na ang edad ay lampas ng seventy-five years old at nakapasok din sa Italia dahil sa ricongiungimento familiare after ng date na November five, two thousand eight. Sa madaling salita, yung mga categories na nandoon sa base voluntaria, ibig sabihin ay hindi sila kasama dun sa obligatorya, sila yung kailangan na magbabayad ng contribution. At dahil nga sa nagkaroon ng increase, kaya arin na ngayon ang dapat na babayaran sa isang taon. Ang contribution ay magiging seven hundred euros na para doon sa mga nag-i-stay din sa Italia na for study reasons. one thousand two hundred euros naman para doon sa mga persone alla pari. Tapos yung para sa iba ay nagre-range ng uh, mula one thousand two hundred hanggang two thousand euros. Clarification lang ulit ha para hindi malito at saka hindi mag-alala. Hindi lahat ng stranieri na nandini sa Italia ay kailangan na magbabayad ng contribution. Kasi ang magbabayad dyan ay yung ating nabanggit kanina, yung nandoon sa uh, base na voluntarya. Samantalang kapag ka ikaw ay kasama doon sa obligatorya, hindi mo kailangan na magbayad ng contribution para ikaw ay maka-avail ng Servizio Sanitario Nazionale. Ang mga stranieri na kasama doon sa tinatawag na obligatorya, ibig sabihin ay hindi sila kailangan na magbayad pa ng uh, contribution ay ang mga mayroong contratto di lavoro subordinato, mayroong attività di lavoro autonomo, kasama din yung mga disoccupato. Kailangan lang ay registered doon sa Centro per l'Impiego. Maging yung mga nagre-renew ng permesso di soggiorno na autonomo o kaya ay subordinato, asilo, et cetera, kasama na din yung mga minori non accompagnati. Ang mga stranieri na kasama doon sa obligatorya, ulitin lang natin, ang ibig sabihin niyan ay hindi nila kailangan na magbayad ng contribution. Sila ay entitled na maka-avail ng Servizio Sanitario Nazionale. Sila ay pupunta lang doon sa A S L A na malapit doon sa kanila. Pwede silang pumili ng kanilang uh, doktor at sila ay uh, entitled din doon sa mga benepisyo, doon sa mga healthcare services na entitled din kagaya ng mga Italian citizens. Sa madaling salita, kung ikaw ay dati nang nagbabayad ng contribution para maka-avail ng Servizio Sanitario Nazionale, magbabayad ka pa rin ngayong twenty twenty-four at mayroong malaking increase doon sa contribution. Samantalang kung ikaw naman ay dati na ikaw ay kasama doon sa obligatorya at ikaw ay naandyan pa rin sa category na yan, ibig sabihin ay hindi ka nagbabayad dati ng contribution, sa twenty twenty-four hindi ka pa rin magbabayad ng contribution, makaka-avail ka pa rin ng Servizio Sanitario Nazionale. Sana Raga ay naging malinaw yan sa iyo. Bago tayo mag-proceed doon sa sunod na topic regarding sa bonus trasporti, ipapaalam ko muna sa iyo Raga kung bakit ga panahon na para ikaw ay gumamit ng TapTapSend. Panoodin mo are Raga. Hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng uh, charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, seven days a week, twenty-four hours a day. Ang solusyon dyan, Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kasi tingnan mo ha, free transfer, great rates, fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang ang iyong promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. At meron pang ilang mga bansa na mapapadagdag pa diyan. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, and soon ay magkakaroon pa ng iba't iba pa ng mga pick-up center. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan.
Ngayon naman, ang pag-uusapan natin ay tungkol doon sa good news regarding sa bonus trasporti. Kagaya ng uh, nabanggit kanina sa umpisa ng vlog na ari ay mayroong inilaan na additional ulit na budget para sa bonus trasporti. Tanda mo pag-araga, ang original na budget para sa bonus trasporti ngayong twenty twenty-three ay one hundred million euros. Pero yan ay naubos na noon lang August twenty twenty-three. Kaya nga noong uh, September ay nagsimula na yung tinatawag na click day dahil nga ng paunahan na sa pagre-request ng uh, bonus trasporti online. Kaya naman, kokonti lang ang nakakuha. Kasi nga, ang naging pondo na lang diyan ay yung bumalik. Yung mga hindi nagamit na mga bonus na ni-request dati, bumalik sa pondo. So yun na lang ang natitira. Kaya kokonti yung naka-avail at marami ang hindi nabigyan. Kaya naman noong uh, October twenty twenty-three ay uh, naglaan sila ng additional na budget na twelve million euros na yan ay galing doon sa Dekreto Energia. Pero gaya ng ating alam, yan ay saglit din laang. Naubos din agad yung idinagdag nila na twelve million euros. Kaya ngayon ay naglaan ulit sila ng additional pa ng another na thirty-five million euros para sa bonus trasporti at inaasahan na yan ay aabot na, makakasapat na hanggang sa matapos ang taon na twenty twenty-three. Walang ginawang changes regarding sa qualifications at saka sa procedure. Kailangan pa rin na ang reddito personale noong twenty twenty-two ay hindi lalampas sa twenty thousand euros at hindi pa rin kailangan ng I S E para makapag-apply. Doon pa rin sa official website ni Bonus Trasporti, doon ka pa rin na magre-request ng voucher na maaaring umabot hanggang sixty euros. Ang click day ay magsisimula ngayong November one, twenty twenty-three, simula alas otso ng umaga. Kung paano gagamitin yung iyong voucher at saka kung ano ang proseso para ikaw ay makapag-reimburso, yan ay gaya pa rin ng dati, depende pa rin doon sa procedure na isinet ng iyong gestore, ng iyong abonamento. Tandaan na dapat ang abonamento ay nabili sa parehas na buwan kung kailan ni-request yung voucher online. Para na masagutin yung tanong na kung sa twenty twenty-four ga ay meron pa rin na bonus trasporti, as of now ay wala pang indications kung yan ga ay mawawala na sa twenty twenty-four or magkakaroon ulit. Dating gawin raga, once na mayroong update, babalitaan ulit kita. Kaya importante, malaking tulong din sa iyo kung ikaw ay uh, laging tututok sa aking mga videos, lagi kang manonood ng aking mga vlogs. Kaya just in case na hanggang ngayon ay hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, play mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At dini din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na ako ay subscribe mo diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!